Sir, siraan na yung ano mo sir, lower back mo sir, L four, L five, S one yan.
Meron
Dito naman, meron din dito sa gilid. Ito, warning na rin to. Buti, di pa sumasakit na ba yung bandang dito mo sir? Ito? Ayan, sakto na to.
Hindi hindi naman dito sa may bandang baba, mm.
Sa babang baba. Sa babang baba eh.
Kasi bumagsak ako, eh, nadulas nadulas ako, eh.
Oo sir, flat na flat yung ano mo. Ito ha, explain ko sa inyo ha.
Mm.
Dito kayo tumingin. Utro, usog kayo rin, usog kayo. Para makita nyo lahat yung ano. O ma'am, tignan nyo. Ito, tignan nyo yung problema ng dati nyo. Kung mapapansin mo, may mga spacing siya. Spacing, spacing.
Mm.
Pagdating dito, lining na lang.
Nagdikit, nagdikit nga.
Yun. Wa-, ganito rin yan. Ganito yan. Ibig sabihin nito, anterior view. Paharap. Kasi pag nakatagilid, ito. Yan. Ayan, lateral view. Patagilid. Kung mapapansin mo rito, ito ha, mabilis nyo maintindihan eh. Tingnan nyo ha, magmula rin sa taas, point, space, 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 space.
Nawala.
Eh, tingnan mo.
Nawala na ano.
Diba, lumabo.
Dali, dali.
Wait lang, Roy. Lumabong lumabo. Kasi nasira na siya. Pag dito tinignan sa paharap, yan oh. Kapiranggot na kapiranggot na lang yung space talagang dapat yan, the same lang din. Kasi, yun nga, ito rin yan, ma'am, oh, ma'am, sir.
Yung mga disc.
Okay na.
Ganyan din yan. May mga spacing.
Ano daw ba?
Okay na.
Ano?
Sir, bakit sobrang aggressive naman nung ano?
Okay na rin, ma'am. Ma'am, lipat na kayo.
Kaninong pa, ano yun?
Ay saan?
Sobrang nadurog naman.
Construction kasi yung trabaho ko, eh, medyo nagbubuhat tapos 'tong huli kaya ako na ano, nala nalaglag ako sa ano, eh, umislide yung ladder, tumataw yung puwit ko kung gano'n.
Ayan, oh, L four, L five.
'Tong 'tong Miyerkules lang nung bale one week nung Miyerkules, tumama ito, dito ko ininda. Yung pagtayo ko, parang nag-lock siya, parang nag-lock hindi ako makayukong gano'n.
Naglock.
Tapos nung ano, eh, di pumilit na ako umuwi. Pagdating do'n sa ano, medyo, eh, sabi niya pa pahilot, pinahilot ko pero magaan lang naman yung hilot niya, sabi niya dito, bandang puwit lang yung inano niya. Tapos kinabukasan, yun medyo nakayuko na ako, pero ang iniinda ko talaga, yung dito sa lugar na 'to, parang tumatagos siya rito. Tapos medyo namamanhid yung ano ko, talampakan.
Possible na mangyari. Malaking posibilidad na pati paa mo maramdaman mo yun. Kasi ito, sir, oh. Anong binanggit? L four, L five. Consider osteolytic change. L four, L five. Ano yun? Ayan, oh, may bilang yan, oh. Ito, L, L four, L five. Ibig sabihin yan, ito yung bumigay sa yung L four, L five.
Hmm, oil. Kasi nag nagdidikit na nga rin daw yung ano, eh.
Yung joint niya nag-aano na, natuyo na.
Dalawa lang sinasaksak sa tuhod. Steroids at saka yung
Yung oil nga daw na ano, para hindi daw
ah, collagen.
Ayun, collagen.
Ah, collagen, oo, collagen.
Dalawa lang yan ang sinasal-, sinasalpak sa atin.
Pero nagmukhang Android to. Ba't nagmukhang Android?
Hindi, dati nang may dati nang may bukol, tinanong ko nga sa doktor no'n, eh.
Ganyan na.
Sabi ko, "Ano ba 'yan?"
Pina-X-ray naman.
Wala naman daw 'yan dahil nakita sa X-ray.
Okay lang. Sige.
Sabi ko, "Paano matatanggal?" Eh, ooperahin. Eh, hindi ko na pinagalaw. Sabi ko, eh, nakakalakad naman ako, eh, mahirap naman.
Okay, very good. Usog ka rito konti, sir. Sige, tanggalin mo muna yan. Ito sa shoulder mo. Oh, hindi naman frozen. Pero sumasakit dito.
Sumasakit siya pagka ano.
Naging aggressive lang yung pagkapirat niya, yung pagkasaldak mo, sir.
Mm.
Kasi siyempre, umiidad tayo. Mas ma tandaan nyo, pag umiidad tayo, mas marupok yung mga pyesa natin. Kung sa balat nga, tumatanda tayo, nakikita nyo naman, kumukubol, kumukulubot tayo.
Mm.
Umiidad. Yung sa loob, ganun din. Kaya mag-iingat kayo, sana hindi kayo madulas ulit. Pag nadulas ulit kayo, maaaring sa higaan na ang gusto nyo palagi. Pero kung makakahiga, sige, ubarin mo muna yan. Higa ka, patihaya, sir. May uobserbahan na ako. Huwag mo na ubarin yan. Tihaya. Pag ganyan, ilang segundo, kikirot, sumasakit, ano?
Hindi naman na. Dito medyo sumasakit siya.
Sumasakit. Pag nakahiga, yan yung gusto kong ano. Pag nakatihaya ngayon, kumikirot na. Oh. Dito ka, tagilid.
Ayan, pagka gumaganyan masakit siya.
Sakit siya. Ayan, masakit.
Hindi naman pagka ano, pagka gumanyan, hmm.
Basta pag pumihit, eh, dahan-dahan lang natin. Kasi ito, ang laki nung na-damage, sir, eh. Kapal yun. Isipin mo, nawala. Squeeze natin na ng konti, dahan-dahanin lang natin. Medyo fragile na to si sir, eh. Gawa ng buto-buto. Buto sa buto magsasayad dun eh. Kailangan ano, maiiwas yung spinal nerve. Okay lang, masakit, hindi.
Hindi na.
Okay, isa pa. Okay lang, kabilang side. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Aray, ayan, hmm.
Sige. Sasayad na kasi yan kasi pag gumaganon, siyempre pipilit tayo gumanon.
Hmm.
Ah, sasayad yung, yung may sugat yung ganito nyo, sasayad kaya ang, ang sakit. Yun yung sinasabi ko. Kailangan mawala yung pamamanhid dyan. Pag may kirot doon, pangkaraniwan lang yun. Kumbaga, expectin nyo na yun.
Hindi naman
Kasi sugat eh. Kailan lang kayo nadulas eh.
Nung ano lang, eh.
Sugat yun, pirat yun. Siyempre, pag may sugat tayo sa loob, may kirot. Kaya nga, sa tulong ng mga bitamina, sa tulong ko, sa tulong ng mga vitamins, para mag-regenerate siya ulit. Yun, maayos pa yun. Pero hindi na siya babalik sa dati ha. Kung dating ganito siya kakapal, nasira na siya, maghihilom lang yan pero tatawagin lang yung tightening disc. Okay, sir? Eh wala, nandito na tayo eh. Nandyan na yung ano nangyari sa'yo eh.
Kung gusto nyong, kung gusto nyong, ano, eh, di biyakin kayo. Lalagyan kayo ng artificial para ganito ulit. Sige, tihaya kayo ulit. Yan. Ilang taon na ba si sir ngayon?
fifty-nine.
Aba, bata pa lang ni sir. Bata pa pala to si sir. Eh, paano na lang pag nag-senior citizen, seventy, ganyan. Wala pa palang ano si sir, oh. Si sir, kaya niyong dumapa? Dapa kayo. Tanda lang ha, dapa. Bata pa pala si sir eh. Nag-matured lang dahil sa ano.
Sa buhok.
Oo, sa buhok. Nagko-construction pa ba kayo ngayon, sir?
Mm.
Sir, hindi ko kayo sa tinatakot kasi nandyan na talaga yan eh. Wala na, talagang tigil nyo na muna yan. Pag nakapagbuhat kayo ng mabigat nito, sorry talaga, pero bubuwal yan. Iipit yan. Aroy. Yan ka lang muna, sir. Iipit yun. Pag nagpuwersa siya ng ganito, sabihin natin nagpala siya, kahit mga limang pala lang. Para sa akin, sapat na yan para sa akin. Pero kung yun, sa inyo yun. Medyo may kamahalan kasi yun eh. Yaya. Kasi kung hindi naman na kayo magpapatingin sa iba, sa akin na kayo magpapatingin, sapat na yun. Nakikita nyo rin naman ay kung ano yung difference eh.
Mhm.
Pero yung M R I, advance yun. Malala, mabibilang natin dun kung ilan pa yung may tama.
Oh, sabi nga po daw makikita yung kung may barag yung buto.
Yun. Makikita lahat dun pag sa M R I. Yun ang pinakaganda ng M R I. Pero kung marami kayong pera, no problem. Okay, inhale. Exhale. Nakalagay kasi dyan, buti nga maganda yun. Sa totoo lang, magaling yung nag-x-ray sa inyo dyan. Nilagyan niya ng impression ng ganyan. Yung iba kasi, sa totoo lang, sa dami ng dami ko ng dami nang pupunta rito eh. Libo-libo nang pupunta rito eh.
Mm.
No fracture, no dislocation. Madalas ganun. Good. Yan, buti nga nilagyan pa ng ano niya, no? Osteolytic. L four, L five. Di alam na natin kung ano yung may problema. Yun na, eh, kay... Basta yun na. Kayo nang bahala kung magpapa-M R I kayo. Pero ang M R I, sinasabi ko lang sa inyo, talagang, syempre, depende sa ospital, nine thousand ang pinaka, ano nun.
Medyo mahal na, eh.
Depende, we, kung may contrast, abutin kayo hanggang twenty-two. Depende pa rin sa ospital, basta mag-range siya ng pinakamababa, nine thousand. Tapos, hindi po nakakagaling yun, mag-, malalaman lang natin.
Mm, ano lang.
Siyempre, baka ma, ano nyo, matitrace pa nila lahat yan dyan eh. Kung saan yung pinaka-M R I, kunyari dito, inu, inu, ganito, hanggang dito, sa lumbar.
Mm. Mm.
Makikita rin doon kung may tama yung L one mo, L two, L three, L four, L five. Bala kayo kung ano. Okay? Pero kung wala namang masakit na kay sir eh. Kung na-action, na-action na na eh.
<chuckles>
Sayang lang yung... <laughs>
Kaya nga, eh.
Kuya, naggagamot din ba kayo ng trigger finger?
Madali lang yan eh.
Ano?
Kahit nakapikit eh. Hindi, joke lang.
Ah.
May kaya naman natin yan. Sa'yo sir, oh, kumusta yung pakiramdam mo?
Okey, okey naman yung ngayon medyo nawala yung ano ko, pagtagilid ko, nawala na.
Yun. O di.
Yun nga yung
<laughs> Tingin nyo, kaya, kaya na.
Kaya naman.
Okay, thank you.
Bago lang
Pagtatayo, huwag pa ganyan.
Kaya ayan, ayan.
Huwag pa ganyan. Bahala, maano yan. Masasaktan ka dyan.
Ah.
Tagilid. Yun. Baba ang paa. Very good. Diyan ka kukuha kasi dito, itong mga siko kamay natin. Pag tumayo ka ng ganito, sira ang balakang mo. Ako wala akong sira sa balakang ha. Hindi ako mag-e-exage. O, tingnan mo.
Napupuwersa 'no.
Yes, nakikita mo. Hirap na hirap. So, kung may tama yung balakang mo at pahihirapan mo, anong kalalabasan? Masasaktan ka. Maiipit lalo yung ipit. Pinaka the best, dadayain natin. Tumagilid tayo, tukod yung siko, kamay. Ibaba mo yung paa para yung yung balance, tumayo ka kaagad. Sir, yun lang talaga ang payo ko sa'yo, sir. Hindi ka na talaga pwedeng ano, kung supervising ka lang, mas maganda. Hindi ka na pwedeng ano, ipakita mo yan sa boss mo kung na, may boss ka pa na, oh, pa three M ka na rin, boss. <laughs> Sabi mo, boss, pa three M ka na rin kasi masakit talaga to. Triggered finger naman yan. Kaya natin yan.
Ay, paga paano na rin.
Hindi nyo pa ba napapanood yan? Ang dami kong video niyan.
Ang late lately lang po kami nanood nakapanood, eh.
No'n lang Miyer nung
Dami kong
Eh, nung nangyari sa kanya, eh.
isang Miyerkules lang nung naghanap ako ng
Nung naghanap
Kaya pala,
hilot.
kami naghanap, eh.
nung naghanap lang kayo.
Mm.
Kasi yan,
Madami po kasi marami kasi, marami.
ang dami kong video, halos thirteen thousand na ata yun sa YouTube ko, kita mo. Iba pa yung hindi nagpapabideo ha. Siyempre, yung mga nai-record lang namin, pero marami yan. Sir, payo ko sa inyo, yun lang, huwag muna magbibi-, magbubuhat na mabigat. O, yung sa shoulder nyo, check mo. Okay naman.
Okey naman,
O, okay naman ha. Balakang nyo, okay na kayo ha. Sabi nyo, gumanda.
Mm, medyo meron pa rin siyang ano ah, pagka yung may ah, pagka may
Doon yun sa sugat. Yung sa sugat yun. Kaya, very careful na kayo. Yun ang payo ko sa inyo kasi, pag nag-ano kayo, nagpumilit kayo magbuhat ng ano, or yung mga ganyang posisyon, yung mauna isang paa, nako, bibigay ka agad yan. Wala na siyang ano eh. Kaunting-kaunti na lang eh. Nakikita nyo rin naman eh. Pero yun nga, sana ingat-ingat lang. Tay ha? O ikaw, mami.
Hmm.
Thank you.
<unintelligible>